Mark Anthony na hack daw ng mga tropa kaya nag-leak ang viral scandal. Nagsalita na ang batikang aktor na si Mark Anthony Fernandez kaugnay sa kumalat niyang video scandal. Ilang buwan na ang nakalipas mula nang pag-usapan ito sa social media, pero recently lang siya nag-open up matapos makapanayam ng broadcast journalist na si Julius Babao sa kanyang YouTube vlog. Pagbubunyag ng aktor, ang mga kaibigan niya ang nag-hack ng kanyang cellphone kaya nagkaroon ng leakage. Ang nangyari ay mano-manong hack sa party ng mga tropa kong babae kaya nagkaroon po ng leakage, na open yung cellphone, nakuha yung video, pahayag niya. Nang usisain ni Julius kung parte ba ng isang eksena ang nasabing video, ang sagot dyan ni Mark Anthony, "Hindi po, lumang-lumang video na siya ng adventure namin nung GF ko po noon time na yon." Inamin ng aktor na siya mismo yung nasa scandal video, pero may mga parte daw doon na edited na at hindi na siya ang naroon. "Yung kamukha ko, ako yon, pero yung hindi nakikita mukha ko, hindi ako yon," say niya habang tumatawa. Nang tanungin naman siya kung nagalit siya sa mga kaibigang nagpakalat ng kanyang private video. "Magagalit ako kung yung edited version is mukha akong masama. Buti na lang pinakita na siya, girl. Yung may hawak, hindi ako yung may hawak ng camera," sambit niya. Sinabi rin ng aktor na magandang mga komento naman ang kanyang nababasa sa nag-leak na video kaya hindi muna siya nagsalita. "Minabuti ko na pong maging silent muna kasi sari-sari yung komento, so hinayaan ko munang mag-meltdown ng konti," saad niya. Dagdag niya, "Medyo kinabahan ako nung una, pero buti na lang nung nabalitaan ko lahat ay maganda. So wala akong dapat ikatakot. So nakahinga na ako," anya pa. Kung matatandaan noong Hulyo, marami sa mga netizens ang nawindang matapos masaksihan ang scandal video ni Mark Anthony kasama ang isang babae dahil kitang-kita ang bird nito. Agad itong nagtrending dahil kumpirmadong dax ang aktor na siyang sinabihan ng iba na sana all. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.